Natatanaw na sa sobrang lapit sa Tawi-Tawi ang apat na barkong pandigma ng China. Agad namang umaksyon ang Philippine Navy at binuntutan ang mga ito. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Ito ang apat na Chinese warships ng People's Liberation Army Navy o PLAN na nakita ng mga residente sa Tawi-Tawi. Ayon sa uploader, pauwi sila ng Bongao Town mula Panguan Island nang maispatan ng apat na Chinese vessels sa Sibutu Passage sa Tawi-Tawi. Kinumpirma sa News five ng Armed Forces of the Philippines, Western Mindanao Command ang pagdaan ng apat na barko ng Chinese Navy sa Sibutu Passage noong May two. Umabot ng five nautical miles ang pinakamalapit na distansya ng Chinese Navy vessels mula Bongao Island. Kaya tanaw na ito at pasok na pasok sa fifteen kilometer municipal waters ng Tawi-Tawi.
Actually, sir, municipal waters na eh, yung territorial waters na natin, hindi na dun sa exclusive economic zone, just like yung mga incident na nangyari dyan sa West Philippine Sea.
Agad itong binuntutan ng barko ng Philippine Navy na B R P Jose Loor Senior
May actions taken naman yung ating Naval Forces Western Mindanao. Meron tayong diniploy na vessel din natin through shadowing.
Ayon sa A F P Westmincom, katakataka ang Chinese warship sa lugar. Pero hindi ito ang unang pagkakataon na may mga foreign vessel sa Sibutu Passage.
Before naman, may mga ano naman tayo dyan, foreign cargo vessels na dumadaan dyan. But uh, seldom itong ganito, sir, na yung Navy ng China na sighted dyan sa specific area na yan.
Ang Sibutu Passage ang naghihiwalay sa Borneo at Sulu Archipelago. Wala naman daw dapat ikaalarma ang publiko sa namataang apat na Chinese Navy ships dahil innocent passage o dumaan lang sila. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.